Hello guys! Welcome back to my vlog, guys! Welcome back to my channel! Welcome na welcome po kayo sa aking pong channel. So another tutorial na naman po tayo ngayong araw po na ito. Guys, pag-uusapan nga po natin kung ano po ba yung ibig sabihin po yung mga dollar signs po na nakikita po natin sa atin pong video library, sa atin pong in-stream ads, doon po sa Meta Business Suite or Creator Studio po. Guys, napakahalaga po na alam po natin kung ano po yung ibig sabihin eto nga pong dollar sign po na ito. So maaari po na ang video po natin is monetized na nga po ba? Doon po natin kasi guys nakikita o nalalaman po kung monetize na po ba ang atin pong video, kung may ads na po ba, kung may violation po ba ang atin pong video, at kung hindi nga po pwede kumita ang atin pong video or content. Guys, yung mga dollar sign nga po, may mga kulay po yan. Ayan, meron nga po tayo yung green na dollar sign po, meron pong orange, meron po yung gray. I-explain ko po sa inyo individually, kaya keep on watching. Paano po ba natin malalaman kung ang video po natin ay may dollar sign na nga po or kung ano po yung kulay ng dollar sign po ang ating pong video? So guys, may ipapakita nga po ako sa inyo. Ayan, dito po. So, eto guys, yung nakikita nyo po, andito po, ito po yung mga content ko po. Ito po yung mga video po na pinopost ko. At kung makikita nyo guys, meron din po itong nakalagay po dito yung date published, kung kailan po, kung ano po yung date, kung ano po yung araw na pinost. And then yung status po, ayan. So andito nga po guys, ayan, yung nakikita nyo po yung green dollar sign. Ayan, so yung green dollar sign. So ano po ba ang ibig sabihin po ng green dollar sign? So ang ibig sabihin po na ang inyo pong video na pinost ay monetize po siya. Ang ibig sabihin ay kumikita po ang atin pong videos. Eh ano naman po ang ibig sabihin na pag ang dollar sign naman po ay kulay orange? Ang ibig sabihin niyan po guys, limited or no monetization. So ang ibig nga pong sabihin guys, ang atin pong violation ay hindi, wala pong kita. Maaari po na yung video po natin ay na iyon ay hindi po natin na-meet ang content monetization policies. Kaya po orange po yung nakalagay. So ibig sabihin may violation po ang atin pong video. Ano naman po ang ibig sabihin pag gray nga po ang atin pong dollar sign? So ibig sabihin din po yan guys, pending review.
Na ang ibig sabihin nga po ay under review po ang atin pong video. Na maaari na yung video po natin is limited revenue lang habang rini-review pa ang atin pong video. Pero once po completed na po ang review po ng inyo pong account, so maaari po bumalik po siya sa green. Ayan, maaari po na mag-green dollar sign po siya kung wala po silang nakita po na violation po sa inyo pong video. At maaari din po na maging orange po ito once may nakita po sila na violation po sa inyo pong video. And next nga po, na dollar sign po, ayan, kung makikita nyo po sa taas, yung nasa taas, ang ibig sabihin po guys, your video can't be monetized. So ibig sabihin po nito, maaari po na ang iyong pong video ay sobra pong iksi, kaya hindi po ito malagyan po ng ads, o di kaya po ang video nyo po ay hindi po ito naka-follow sa community standards. Yung susunod nga po, ayan yung nasa taas. Ano naman po ang ibig sabihin po niyan? Not monetized, or ang ibig pong sabihin is monetized ka, pero hindi mo lang po na i-turn on ang ads mo. Ayan, pagka meron po kayo guys, ganyan pong dollar sign po, ayan, so i-turn on nyo lang po yung ads para kumita po ang inyo pong video. So, yun lang po guys, yung mga dollar sign, kung ano po yung mga ibig sabihin po nun. Napaka-importante nga po na malaman po natin kung ano po yung mga ibig sabihin ng mga dollar sign po na iyan, na malalaman po natin kung meron po bang violation ang ating pong mga video, at least po madedelete po natin, maiwasan po natin na magkaroon po agad ng violation. Or kung ang video nga po natin ay monetize na, kumikita na, pero hindi lang po natin na turn on ang ating pong ads. Kaya guys, napaka-importante po ito. So, yun lamang po guys yung mai-share ko po ngayon. At kung meron lang po kayo katanungan, so feel free to comment below. At wag na wag nyo nga po guys kalimutan. Ayan, so pa-support po, pa-follow, pa-subscribe, at pa-share na rin po ito pong video po na ito. Thanks for watching and God bless us all. Bye-bye!